Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. Nandito na naman po ako para mag-share po ulit sa inyo ng panibagong tip. Um, by the way, ito po ay tungkol sa katanungan kung ano daw po ba dapat ang mauuna. Tunog daw po ba ng mga letra or letter names? Kung ako po ang tatanungin base po sa aking mga karanasan, mas mabuti pong unahin natin ang tunog ng bawat letra. Siyempre, kasabay na po dyan ang mga pangalan ng bawat letra. Halimbawa, A. Anong titik ang may tunog na A? Titik A. Pero syempre hindi yun ganun kadali matatandaan ng mga bata. Kaya may mga strategy and technique po tayong ginagawa dyan. Una ay hahanap po tayo ng mga videos, ng mga letters na pwede nilang marinig ang mga tunog ng bawat titik. Marami pong mga phonics songs sa YouTube na pwede po natin i-research or kung may mga ideas po kayo tungkol sa mga tunog ng bawat titik, habang nasa early age pa po sila, pwede nyo na po yan ituro sa kanila. Kasi napaka-importante po ng mga tunog ng bawat letra. Kaya, i-make sure po natin kung gusto po natin maging mabilis ang improvement nila sa reading, ito po ang pinakamagandang way, ang maturuan sila ng mga sounds ng mga letters. Paawit lang po natin yung mga phonics songs hanggang sa matandaan nila yung mga tunog ng bawat titik. Siyempre, kasabay na rin po dyan yung mga letter names. Kung ano ang tunog ng O, ano ang tunog ng P, ano po. Pero wag po muna natin i-introduce yung mga letters agad-agad. Iparinig po muna natin sa kanila yung mga tunog. Doon po sa songs, madali po yan ma-identify ng mga kids. Halimbawa, A is for apple, A, A, apple. B is for ball, B, B, B. Kaya, madali pong malalaman ng mga bata at kung palagi po nila yang naririnig, mas mabilis po silang matututo. Alam niyo po ba kung bakit napaka-importante ng sounds? Dahil yan po ang mabisang paraan para makabasa din po sila ng mabilis sa Ingles.
Yan po yung technique na napakagandang maumpisahan sa mga bata. Kaya kahit two years old, three years old pa lang po ang inyong mga anak, pwede niyo na pong iparinig sa kanila yung mga phonics songs na nagpaparinig ng mga tunog ng bawat titik. At, da- at doon, nai-introduce na rin po yung mga letter names. Kasabay na po dyan. Kaya sana po nakatulong po sa inyo yung mga video ina-upload ko po dito sa YouTube. Sa mga gusto pa pong um, makapanood ng mga panibago ko pong upload at nahihirapan po kayo kung paano nyo po matutulungan ang inyong mga anak, pwede po kayong mag-subscribe. Pwede nyo rin pong i-like itong video kung sa tingin nyo po nakatulong po sa inyo ito. Thank you so much po sa panonood. Thank you for watching. Bye!